Tahimik na lumalakas ang Philippine Coast Guard, nakakagulat ang claim ni Admiral Gavan. Kasabay nito, sumasakit ang ulo ng China. Ang Russia, na akalang kasangga, tinira ang China. Biglang umatake, pero hindi sa armas, kundi sa kanilang ekonomiya. Paano magiging advantage ang hidwaan ng Russia at China sa ating West Philippine Sea strategy? Ano ang koneksyon? Isang malaking laban ang nagaganap at ang Pilipinas ay medyo kakaiba ang response. Sa gitna ng nagbabagang trade war ng Russia at China, ang Pilipinas, sa tulong ng PCG at Denmark, ay may malaking bombshell na magpapashock sa mga Tsekwa. Kaya stay tuned dahil aalamin natin kung paano natin masasamantala ang pagkakataong ito para mautakan natin sila. At ito ang matindi, hindi daw gagamitin ang ating mga high-tech na barko. Si President Bongbong Marcos Jr. recently dropped a bombshell statement. "We are not at war." Yes, wala tayo sa gera, pero grabe ang tension sa West Philippine Sea. Ngayon, ito ang tanong. Sa tingin nyo, PCG or ph Navy? Sino ang dapat ipadala laban sa mga Chinese vessels? November 2024. Nangyari ang isang shocking na pangyayari sa mundo ng kalakalan. Si Sergei Zmievsky, presidente ng Almaz Furniture Company, ay naglabas ng isang bomba. Ang Russia ay naglagay ng brutal na buwis sa mga kagamitan mula sa China. Sinampal ng Russia ang China ng isang katakot-takot na 55.65% tariff sa mga China-made furniture parts. Ito ba ang pagwawakas ng Russian-Chinese partnership? Ayon kay Bei Shuo, isang manunulat mula Tianjin, tinuruan ng Russia ang China ng lesson. Quote niya, "Sa komersyal na mundo, walang permanenteng kaibigan, kundi permanenteng interes." Ang dating walang limitasyon na alyansa ng Russia at China, nagkakawatak-watak dahil sa isang biglaang hakbang. Ayon kay Sergei Zmievsky ng Almaz, halos 30% ng gastos sa paggawa ng furniture ay tatamaan. "Grabe to! Wala nang kwenta ang partnership nila," sabi pa ni Wang Wu. Pero ito ang plot twist. Ayon sa analysis, ito ay taktika para maging independent mula sa China.
Pero heto ang mas shocking na balita. Admiral Ronnie Gil Gavan, ang commandant ng Philippine Coast Guard, nagbahagi ng explosive na plano. Habang ang dalawang BFF ay abala sa trade war, tahimik, pero pursigidong binubuo ng Pilipinas ang pinakamalakas na Coast Guard sa Southeast Asia. Tama ang dinig nyo. Sa tulong ni PBBM, sa susunod na 5 hanggang 7 taon, ang Pinas ay magkakaroon ng at least 46 new vessels. Ang pinakamalupit dito? There are 97-meter cutters mula Japan at 40 na 35-meter vessels mula France. Astig, di ba? But wait! Ito ang hindi nyo alam. Kalahati sa mga vessels na mula sa France ay technology transfer ang mangyayari. Which means magiging upgraded ang shipbuilding industry natin. Mga ka-Pulse Point, ito ba ang preparation para sa isang maritime showdown ng Pinas? O sa tingin nyo ito ay puro laway lang? Kung akala nyo tapos na, well, may isang European player pa. Si Foreign Minister Lars Løkke Rasmussen from Denmark, biglang nagpakita sa Philippine Coast Guard headquarters. Quote niya, "We should always have an open eye. Freedom to navigate is crucial for us and for everybody." Si Rasmussen ay direkta na sumaksi sa pambubuli ng China Coast Guard at nag-offer ng joint military exercises sa Pilipinas. Ang tanong, gaano kaepektibo ang magiging tulong nila? Isang bansa lang sila, pero naghahandang umupo sa UN Security Council sa darating na taon. Ibig sabihin, kaya nilang magdala ng suporta mula sa mas malalaking bansa. Ngunit, narito ang malaking tanong. Ang lakas na binubuo ng PCG, sapat ba ito para harapin ang susunod na krisis? Paano kung dumating ang oras na ang Pilipinas na mismo ang maging sentro ng gulo? I-comment nyo kung ano ang mangyayari next. Mag-subscribe na kung mahilig ka sa mga ganitong content. I-click ang notification bell at huwag kalimutan mag-comment.